Day po sa inyong lahat ng mga nakikinig sa atin sa araw na to. Ngayon po ay babalik na naman ako para mag-discuss ng mga bagay-bagay na magiging very interesting sa inyo. Ang discussion ngayon ay yung tinatawag nating genital warts o mga kulugo na makikita lamang sa ating maselan na bahagi ng katawan. Ang karamihan hindi alam ito, no, na ang cervical cancer ang pinaka most common cause nito at halos lahat ng cervical cancer ay nanggagaling sa human papilloma virus na mikrobyo. Ang human papilloma virus ay ito rin yung virus na nag-cause ng genital warts. Itong HPV infection, kaya ka tayo nagkakaroon ng cervical cancer kasi kapag nagkaroon kayo ng virus na to, binabago niya yung pag-develop ng mga cell at yung replication niya, no? At talagang binabago niya lahat yung function ng mga cells na nandoon sa ating cervix. Ito yung unang-unang na-infection kasi kapag nagkakaroon ng sexual intercourse, napupunta dun yung semilya na kung minsan ay infected ng HPV virus. Ngayon, kapag nagkaroon ka na ng human papilloma virus, habang tumatagal ang panahon, nagbabago na yung mga cells ninyo dun sa cervix na to. Kaya it will develop dysplasia o yung abnormal cell. Kapag nagkaroon ka ng abnormal cell, magli-lead ito sa precancerous lesion sa ating bahagi ng cervix. At kung ito yung mapapabayaan mo pa, mauuwi ito sa cancer, no? Yung cervical cancer na tinatawag. It takes 5 to 10 years para mag-develop ka ng dysplasia o yung pagbabago sa mga cells sa bahagi ng cervix at another 15 to 20 years para magkaroon ka ng cervical cancer. It takes long time, no? Pero syempre, pag napabayaan mo at maaga ka nagkaroon ng sexual activity, then it can lead to cervical cancer after 15 to 20 years of exposure. Ang pinaka most common na affected ng HPV ay yung mga young adults at saka yung adolescents, no? Kaya dapat yung mga edad na to, ito yung nagpapabakuna. Kasi yung bakuna, it will prevent the possibility of you having an HPV infection or genital wart. Pero may maganda nga pala akong balita dun sa mga tao na nagkaroon ng HPV infection at an early stage, no? Kasi ngayon meron na tayong spray na ginagamit at saka meron din siyang parang straw na pwede mong ipasok sa loob ng ari pag babae at ito ay i-spray mo dun sa loob para hindi magtagal yung virus doon at mamatay sila. If you catch it on at an early stage, napaka malaking tulong nito para ma-prevent ang HPV infection to further itself and to develop into a precancerous lesion and cancer, cervical cancer. Not all individuals that are infected with human papilloma virus or HPV will develop cancer naman, no? Because there are certain strains na hindi naman high risk for developing cervical cancer. Ngayon, ano-ano ba yung mga factors na magpapa-increase ng risk ng isang tao na magkaroon ng cervical cancer?
Well, unang-una, kapag ikaw ay na-expose sa yung high-risk strain na tinatawag, yung HPV 16 at saka 18, syempre mas malaki yung chance mo na magkaroon ng cancer kasi ito yung mga aggressive type ng human papilloma virus. Kapag ikaw ay nag-smoke, nadodoble pa yung risk mo na mag-develop ng cervical cancer. At kung ikaw ay may HIV at the same time na meron kang exposure to HPV, pwede ka rin magkaroon ng cervical cancer. Marami pang iba, no, mga factor. Kapag ikaw ay may weak na immune system, like for example, ikaw ay nagkaroon ng organ transplant, nagtitreat ka ng mga gamot, gumagamit ng immunosuppression for cancer or other cancers or autoimmune disease, pwede ka rin magkaroon ng cervical cancer later on. And also, if you have a chlamydia, and you can also have HPV infection at the same time. This increases the development of cancer kasi nga, mas exposed ka. Mas exposed ka, ibig sabihin, dun sa mga elements na nagko-cause ng damage sa cervix. Kung ikaw ay nagkaroon ng multiple pregnancies, that means that you are also exposed several times to sexual intercourse, no? Kaya ka nga nabuntis. So, the more pregnancies you have, the more chance to develop cervical cancer. Kapag ikaw din ay ano, yung Western diet ka parati, meaning to say, laging prito, laging yung mga may oil, may mga ganyan, yung mga may additives na mga kung ano-anong chemical, pwede ka rin magkaroon ng increased risk for cervical cancer. Ano ba ang mga senyales na ikaw ay may cervical cancer? Kapag nagbi-bleed ka in between your menstrual period, kapag nagkakaroon ka ng bleeding after sexual intercourse, at kapag meron kang foul-smelling vaginal discharge, this can be a sign that you have cervical cancer. The earlier you diagnose having an HPV infection or kung may genital wart ka na nakita mo agad, gamutin mo na kaagad para hindi na ito magtagal, hindi na mag-lead into precancerous lesions and eventually cervical cancer. Muli po, ako po si Dr. Grace Carol Beltran, ang inyong dermatologist, genitologist at aesthetic surgeon. Kapag meron pa po kayong mga karagdagang katanungan o gusto ninyo mag-inquire about something o may question po kayo tungkol sa inyong problema sa skin, hair, nail, at saka sa sexually transmitted disease and aesthetic procedures, tawagan lang po ninyo ang mga numerong ito. Like, follow, and share my account.